Andrea Brillantes, sa wakas nagsalita na. Trending ngayon at pinag-uusapan ng mga madla, ang kauna-unahang interview na ginawa ng kontrobersyal aktres na si Andrea Brillantes, matapos siyang madawit sa hiwalayan ng longtime celebrity couple na sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo, o mas kilala bilang Kathniel. Matatanda ang ilang linggo na nga ang naging laman ng mga balita at binabatikos sa social media ang aktres na si Andrea. Ito'y matapos siyang iturong third party sa hiwalayan ng Kathniel. Ayon kasi umano sa isang source, may namamagitan sa kanila ngayon ni Daniel Padilla, matapos silang makitang palihim na nagkikita, kaya hindi rin matapos-tapos ang isyu dahil na rin sa pakikisawsaw ng mga kaibigan ni Kathryn, tulad ni Sofia Andres na ipinahiwatig sa kanyang post na nagkita sina Andrea at Daniel sa Spain. Maliban dito, pinuna ng mga madla ang pagiging tahimik ng mga friends ni Andrea gaya na lamang ni Bea Borres, na matatanda ang isa sa mga unang taong nagtanggol sa kanya nang naghiwalay sila ni Ricci Rivero. Kaya para sa mga madla, isa ito sa mga palatandaan na totoo nga ang mga kumakalat na haka-haka. Samantala, sa unang pambihirang pagkakataon, nagsalita na si Andrea matapos madawit sa issue, ngunit tulad ng kanyang mga kaibigan at pamilya, mas pinili ni Andrea na hindi magsalita patungkol sa pagkakadawit niya sa hiwalayan ng Kathniel. Sa interview sa kanya ni M J Marfori, deadma si Andrea sa issue at sa halip iginiit niya na sa kabila ng kanyang natatanggap na pambabatikos, hindi raw siya hihinto sa pagtatrabaho dahil madami pa raw siyang kailangan bayaran na utang. Pahayag ng aktres sa panayam sa kanya ni M J Marfori, hindi pwedeng mag-stop, marami po akong kailangang gawin in life, marami po ako kailangang bayaran. Sa kabilang banda, nagpapasalamat naman si Andrea sa kanyang ina na si Belle Brillantes, dahil sa higit na suporta nito sa kanya sa gitna ng kinakaharap niyang pagsubok ngayon. Ayon pa kay Andrea, I am very thankful for my mother and my sister, they really help me balance things out. Samantala, dahil sa patuloy na pananahimik ni Andrea hinggil sa pagkakadawit niya sa breakup ng Kathniel, kaya naman muli na naman siyang inulan ng batikos mula sa mga madlang netizens. Giit kasi ng netizens, tila nakakapagtaka ang pananahimik ni Andrea, dahil kung hindi raw totoo ang issue, tiyak na dedepensahan niya o itatanggi ni Andrea at lilinisin ang kanyang pangalan.